Mga kaibigan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Atin pong bibigyan po ng komentaryo at reaksyon ngayon. Ito pong pahayag po ng ating A F P Chief General Romeo Brawner. Sapagkat sinabi po niya, mga kaibigan, na yung pagdi-deploy ng Typhon Missile ay pwedeng umabot o aabot sa mainland China. Ngayon mga kaibigan, ipinagtanggol naman ni Congressman Pulong Duterte at kinontra niya ang kanyang mga sinabi dahil sa tahasang parang nagpapasikat po di umano si Romeo Brawner doon sa C I A. Ito po, pakinggan po natin ang The Bilyonaryo Channel kung saan dito po ay ibinalita dahil hindi po nagustuhan ng butihing congressman ang pahayag ni Romeo Brawner. Panoorin po natin.
Junior tungkol sa U S missile na kaya raw umabot sa China. Ayon naman sa tagapagsalita ng P C G for the West Philippine Sea, tila dinidepensahan daw ni Duterte ang China. Narito ang Agenda Weekend Report ni Andrea Salve.
Hindi naman po dinidipinsahan ni Pulong Duterte sa aking pagkakaunawa at sa aking palagay. At ito po, kanya-kanya po tayong opinion. Kasi anong makukuha ni Pulong Duterte kung ang China didipinsahan pa niya? Dahil sa ang iniisip ni Congressman Pulong Duterte, kapag ka magkakaroon nga naman at sumiklab ang digmaan laban sa Pilipinas at China, ay wala tayong magawa dahil sobrang lakas ng China para sa atin. Hindi tayo yung maliit na bansa na kagaya ng Israel na kayang digmain ang Iran. Magpapatuloy po tayo.
Tell you in the record that I did not talk to any religious
Sinusugal daw ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior ang buhay ng mga Pilipino para magpakitang gilas sa Estados Unidos. Yan ang mainit na reaksyon ni Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte sa sinabi ni Brawner na kayang umabot sa China ang U S-deployed Typhon Missile System. Bago raw magyabang ang general, ang tanong ni Duterte, kaya ba nitong pigilin ang ganti ng China? Sino raw ba ang tunay
Tama. Sapagkat kung Gawin ito ng Pilipinas, marami pong sibilyan ang madadamay nito, mga mahal ko pong mga kababayan, mga kaibigan. Dahil hindi lang sundalo ang target po ng missile ng China. Pati na rin po ang mga sibilyan. Walang pili po ito, mapabata o matanda. Malamang ang Pilipinas, malaki po ang magiging casualty kapag ka magkaroon po ng digmaan. Magpapatuloy po tayo.
Na pinagsisilbihan ni Brawner ang bansa o ang Central Intelligence Agency ng Estados Unidos. Kung national security raw ang pinag-uusapan, dapat anyang mas pagtuunan ng pansin ang tunay na mga problema ng bansa, mga proyektong walang kwenta at ang walang takot na pangungurakot sa pera ng mamamayan. Kung hindi raw kaya ni Brawner na proteksyonan ang publiko mula sa nakaunipormeng mga magnanakaw, hindi raw nito maaaring ituro kung paano dapat na depensahan ang bayan. At sa huli, tinawag pa nitong trigger happy ang general. Sinagot naman ito ni Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea spokesperson Commodore Jay. Tarriela. Anya, bitbit
Ayun, to the rescue si Commodore Tarriela, mga kaibigan. Sinalag niya ang mga reklamo ni Congressman Pulong Duterte laban kay General Romeo Brawner.
daw ng mga patutsada ni Duterte ang legasiya ng pamilya sa pagsisilbi sa bayan. Ang pagpapaniwala sa mga Pilipino na mali ang pagtayo laban sa bullying ng China dahil alam daw ng buong bansa kung gaano katahimik ang pamilya Duterte sa mga insidente ng harassment sa West Philippine Sea. Hindi
Tama mga kaibigan, kahit magsalita pa ng kaliwat kanan ang mga Duterte, mag-ingay sila laban sa pambubuli ng China, wala pa rin po silang magawa. Kasi ang makapagbabago lang ng policy ng Pilipinas, only the President of the Philippines, iisang tao lang at hindi ang mga Duterte. Dahil ang may kapangyarihan at ang Commander-in-Chief lang ang makapagbabago ng kalagayan ng Pilipinas at ang relasyon nito sa China. Yun po ang katotohanan, mga kaibigan. Kaya, kahit mag walang magawa ang mga Duterte, kahit mag-ingay na mag-ingay ang mga ito. Dahil wala rin eh, wala rin kahantungan. Sa totoo lang, mga kaibigan, sa panahon ni Pangulong Duterte ay hindi naman nakakaranas ang Pilipinas ng ganitong mga panghaharas at pangbubuli ng mga Chinese sa ating mga mangingisda. Dahil mismo noong pagtitipon sa Pangasinan, prangkang sinabi ng mga mangingisda doon kina Secretary Gibo Teodoro noong panahon ni Pangulong Duterte ay hindi nakakaranas ng mga pangwa-water cannon at pangbabangga doon sa gitna ng dagat ng West Philippine Sea noong panahon ni Pangulong Duterte. Walang bully na nangyayari sapagkat ang China at ang Pilipinas ay nakikipagkalakalan at nakikipagbartiran sa kanilang mga kalakal. Pilipinas to China, China to Pilipinas. Kagaya ng mga pinya at mga saging sa Davao ay inaangkat lahat ng China kahit may reject pa, mga kaibigan. Magpapatuloy po tayo.
Hindi raw pagyayabang ang sinabi ni General Brawner tungkol sa missiles at pawang katotohanan ito. Wala raw pinatatama ang bansa sa naging pahayag ng opisyal at pinaninindigan daw nito ang isang malayang Indo-Pacific. Tinawag din ni Tarriela
Walang pinaparinggang bansa, ngunit may binabanggit na bansa eh. Yun ang mahirap. Bakit mo pa babanggitin na nagkakainitan na nga ang China at Pilipinas? Kaya unang makakatikim ng paghihirap, ang paghihigpit ng China ay ang mga kawawa po nating mangingisda doon, mga kaibigan, sa West Philippine Sea.
na deflection ang binanggit ni Duterte tungkol sa C I A na pag-iiwas sa tunay na mga isyung kinakaharap ng mga Pilipino sa W P S gaya ng water cannon attacks, panghaharang sa mga mangingisda sa Bajo de Masinloc at militarisasyon ng China sa karagatang dating pinagsasaluhan. Kung meron
O, di ba? Sa panahon ni Duterte, inuulit ko, wala pong panghaharas, pangwa-water cannon doon sa Bas- Bajo de Masinloc dahil magkasundo ang dalawang leader ng bansa, mga kaibigan, at sila ay magkakaibigan. Nag-uusap at pinag-uusapan ng maayos kung paano maresolba ang problema. Hindi mo masabing kakalabanin mo ang China. Wala kang magagawa sapagkat sobrang lakas nito.
twenty is to one. Sa kurot pa lang, mamamatay na ang sundalo mo.
Meron daw isinusugal ang buhay ng mga Pilipino, yun daw ay ang mga nagpapanggap na hindi totoo ang mga banta habang nakikipagkaibigan sa Beijing. Hindi raw kapayapaan ang tinataguyod ni Duterte sa kanyang pahayag, kundi pagtatanggol sa China. Sa isyu ng korupsyon, binigyang
Ay talagang kaibiganin natin ang Beijing. Sapagkat kung hindi natin kaibag, kaibiganin ang Beijing, hindi ka makakakuha ng mga yamang dagat na naroon sa Bajo de Masinloc, mga kaibigan. Yan po ang the best na pag-usapan kung paano marisolba ang problema.
diin ni Tarriela na hindi ito bagong imbensyon. Lumala pa nga raw ito noong COVID nineteen pandemic na tumama sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte, ama ng mambabatas na naungkat ng nooy Senate Blue Ribbon Committee bilang Pharmally scam. Hindi raw sila trigger happy dahil
Di ba? Pati yung mga wala namang naisampang kaso sa kay Rodrigo Duterte, yung Pharmally scam. Samantalang itong panahon na ito, sa kasaysayan, sa history, ito ang pinakakurap na administrasyon, yung administrasyon ni Marcos na kanilang pinoproteksyonan, hindi ang mamamayang Pilipino.
dahil malinaw ang kanilang defense posture, kapayapaan at pagpapalakas ng soberanya sa pamamagitan ng pagkakaisa. Ang kailangan daw ng Pilipinas, mga leader na nagtutulungan at hindi nagtutulak ng pro-China narratives. Sa
Sa tingin mo kaya, nagtutulungan ang mga leaders natin, mga kaibigan? Dahil mismo sila din ang sumisira ng kanilang pagiging unity. Yung isa nagtatrabaho ng tama para sa ating mga kabataan, sa ating mga Pilipino, ngunit anong pinagagawa nila habang andon si Inday Sara nakasapi sa gabinete ni Marcos ay binibira naman po ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co. Ginagawa ng paraan dahil para mabura ang mga Duterte at makalimutan ng mga tao upang sa ganon sila naman ang mamamayagpag sa twenty twenty-eight.
Sa huli, binalik niya ang tanong ni Duterte. Sino raw ba talaga ang pinagsisilbihan nito? Para sa Agenda Weekend, Andrea Salve.
Mga kababayan, hanggang dito na lamang po. At maraming salamat po. Bago po tayo magtapos, hinihingi ko po ang iyong pag-like at pag-subscribe dahil isa ka po sa mga katulong sa mga matatandang ating tutulungan. Ang hindi mo po pag-skip ng ads ay nag-abot ka na rin sa matatanda na ating bibigyan ng bigas at grocery kapag ka tayo'y sumahod na sa YouTube. Maraming salamat po!